Welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe button po at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update po tayo sa mga new upload videos. Ayan po. Ayan, makikita nyo po ang rambutan po sa harapan po ng aming bahay. Ito po ang aming pinagmamalaki po dito sa Salcedo, Ilocos Sur. Ayan po, mostly po sa mga may bahay ay may mga rambutan po. Kaya dito nyo po matitikman sa northern part ng Pilipinas, dito po sa Salcedo ay may matamis po na rambutan. Ayan po. Ayan, dito po sa Salcedo, marami pong mga variety po ng mga rambutan. Matatamis po at mga tuklapin ay andyan din po. Ayan po, dahil dito po sa Salcedo ay upland municipality, maganda po ang aming lupa. Kaya po ang mga rambutan namin po ay magaganda, matatamis at mga tuklapin pa po. Ayan po. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood. Thank you very much.